Hmm. Hello! Kumusta, kumusta na kayo dyan mga ka-pawnshop? Kachorpang ko dyan, kamarites ko dyan, ka-guys ko. Kumusta, kumusta na kayo sa mga kamarites ko? Hoy, please uh, support me here also sa mga sarili kong sinishare na mga uh, sanla update. Ayan, mas may matututunan kayo dito <laughs> sa aking mga minamarites. Charot. Pero ang aking mga minamarites, mga legit yan ha, hindi yan mga fake news. Ayun, so ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako sa inyo or may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon, sanla update and yung Q and A natin or uh, yeah. <laughs> So our vlog ko today is we're going to do sanla update. Ayun na nga, uh, binalikan ko. Binalikan ko, if you are my solid viewers sa mga aking sinishare about sa mga sanla update is binal binalikan ko yung Cebuana Pawnshop na kung saan uh, suki ako. Yeah, kasi yun yung lagi kong uh, pinupuntahan kasi nga sabi ko malapit lang sa way ko, sa city. Ayun, and binalikan ko talaga after a week nung ginawa kong uh, video na na-share sa inyo na tinubos ko na siya and then pinare-appraise natin and sobrang mababa yung bigay ni Uh, Madam Appraiser. At lagi kong sinasabi sa inyo na uh, depende sa appraiser, sa staff, and sa mood, and sa uh, jewelries na rin natin. Kaya gusto kong patunayan sa inyo na totoo talaga na depends sa mood ni appraiser. Kaya eto na, eto na, diretso na natin ha. So yun, pumunta tayo and uh, binalik ko nga, binalik ko yung chain ko na yun na twenty-one carats na which is last na na sinanla ko yon is nasa twenty-six thousand seven hundred fifty. Pinakita ko yun sa inyo. I-recap ko lang ha para magets nyo yung uh, uh, update ko ngayon. And then, tinubos ko na siya and then ipa-reappraise ko kasi ganun yung ginagawa ko. Pina-reappraise ko lang siya and then ang binigay ni staff, since parang moody na siya, at first pa lang parang moody siya sa akin. Tapos parang yung sa insurance na parang Uh, in-appraise na nga niya yung eighteen carats ko is automatic na kinaltas na niya yung uh, insurance na yon without asking me kung mag-avail ako. Eh, ang dami ko ng insurance. Ayun, and then dinecline ko, parang nag-iba yung mode. So, uh, kinuha niya ng twenty-four thousand three hundred thirty yung appraise niya doon sa bago kong tubos na worth twenty-six thousand plus. And now, binalik ko. And alam nyo ba, after a week lang yun, nun, is iba yung appraiser doon. Ayun. So, yan yung sinasabi ko sa inyo, na pag naka-experience kayo ng mababa na appraise, na parang pag nanonood ka, like ngayon, ibibigay ko yung update ngayon ng twenty-one carats is hindi mo makuha sa pinag, ano, try mo bumalik next time or sa ibang branch ng pawn shop na pupuntahan mo. So, dinala ko nga yung chain na yon na twenty-one carats at sinanla ko para <laughs> patunayan ko sa inyo talaga na tama ako na nasa moody. Si, depends sa mood ni appraiser. Okay? So, eto siya ha. Eto. Pakita ko na totoo yung sinasabi ko. Kaya, comment down below kung sa mga nakarelate dyan. So, eto siya. Ayun. So, eto yung chain talaga. Binalik ko siya. Okay? Ayan. And, alam nyo ba kung magkaano? After a week lang nung ginawa ko ha. Eto siya. Yan yung uh, amount. Ayan siya, yung date para patunay na totoo ang aking sinasabi. And alam nyo ba ang kuha ni staff? Kaya ko siya gino is twenty-seven thousand three hundred twenty-seven thousand thirty-four pesos. Yes. O, di ba? twenty-seven thousand thirty-four pesos ang uh, sanla nung chain ko na yun na twenty-one carats. Na which is yun yung inappraise ni staff last time na pumunta ko ng twenty-four thousand three hundred. Ang laki nung nabawas sa twenty-six. So now, all, almost uh, similar. Konti lang naman yung uh, difference kasi yung last na pinagsanlaan ko is twenty-six, twenty-six thousand seven hundred fifty and now is twenty-seven thousand thirty-four pesos. So parang may uh, difference lang na konti. Yeah, may konti lang na two hundred eighty-four pesos but at least same and tumaas konti. Di po ba? So tama ako talaga. And pag i-divide natin sa mga nag-aabang na dyan kung magkaano ang per gram ng twenty-one carats ngayon ng Cebuana Pawnshop. But case to case uh, basis yan kasi maraming nag-comment last time which is na-shoutout ko na parang bumaba din yung appraisal sa kanila ng uh, Cebuana Pawnshop. Okay? Pag bumaba or ano, try nyo ibalik next time or gaya ng sinabi kanina, sinabi ko kanina na sa mga branch na iba, okay? Paulit-ulit na lang, ano? So, i-compute natin, ang lumabas na per gram ng twenty-one carats ngayon is three thousand nine hundred seventeen. Yes! So, yeah, eto talaga yung parang uh, sanla or standard na uh, sanla update ng twenty-one carats sa Cebuana kasi last time, uh, ganito rin, ganito rin, parang three eight something or three nine din. Yeah, three eight, three eight something kasi nga yung last pala is uh, twenty-six thousand plus. So, ang lumalabas noon is basta nasa three, ano siya. So, yung last na i-share ko sa inyo is parang kinukuha lang niya ng three thousand five hundred, di po ba? Si staff na yon. So, now is at least nakuha ko yung tama naman na three thousand nine hundred seventeen. Okay, so yan talaga yung twenty-one carats. Last time is three five lang. O, di ba? Ang laki. Ang laki ng kabawasan ng four hundred pesos, lalo na pag heavy yung twenty-one carats nyo. Ang laki din na niya nakawalan. Ayun. So, pag tutubusin niyo naman is okay lang yan. I-go nyo na. Pero pag gusto nyo talagang i-update kung magkano talaga yung standard na price, ayun. So, and yung insurance, yung insurance, ayun, hindi ko ano kung na-insert ko, wala, parang hindi na ako nag-video kasi automatic na nag-ano ako, nagsinanla ako, ganun, binigay agad, and then wala nang, wala nang, hindi na kami nag-ano ng about sa insurance na pinagpipilitan, ayun. Okay yung staff na yun, kaya depende talaga yan sa mga staff, appraiser, ayun siya nakaupo doon, sa mga mood niya, lalo na pag nakasimangot, ay naku, mababa yan. So, yeah, finally, and yung eighteen carats naman is, nagpa-appraise lang tayo. Yung eighteen carats is nasa three three siya. Nasa three thousand three hundred twenty, ganon. So, yan yung parang standard dito sa akin kasi yung last na akin na i-share sa inyo is laging nasa three three plus siya, three three plus, and then sa ibang pawn shop na isa kong sinishare is nasa three five na tumaas. So, uh, at least, uh, nabigyan ng justice, ayun. <laughs> At least makakatawa ako ngayon, ayan, and yun nga, O A yung aking uh, pagbibigay ng update sa inyo kasi nga po, at least, nabigyan ng justice, tama, yung okay lang, okay lang, katanggap-tanggap yung binigay na sanla nung ating uh, twenty-one carats, ayun. Kasi parang ginawa naman tayong hindi updated sa mga last yung binigay ni staff last time. And magkano ng twenty-one carats ngayon pag bibili tayo ng brand new, eighteen carats, di po ba napakamahal, sobrang lugi pag ganun. But of course, pag mga ganun, gaya nung akin na i-share sa inyo na yung binitawan natin na eighteen carats, kunin natin yun kasi nga, uh, naisanla lang natin ng three thousand pesos ang per gram na binigay ni Madam, okay? So, yeah, yun lang. Yan, yan lang aking uh, nai-share sa inyo. Natuwa lang ako kasi, uh, di ba, oh. <laughs> O A na naman ang aking reaction pag masaya ako sa aking sanla update. Ayun. Gusto ko lang patunayan kasi sa inyo na tama nga ako. Depende sa appraiser, sa mode ni staff. Ayun, abangan nyo na lang po yung next na sanla update natin kasi marami na tayong Cebuana, sunod-sunod na, kaya balik naman tayo sa ibang uh, pawn shop. And sa mga Nag-aabang ng uh, sanla update naman kay uh, V is uh, medyo pag magsanla kasi ako kay V is kailangan yung talagang mag-ili-let go ko na siya or ano kasi nasisira na yung alahas ko eh. Marami ng uh, dot mark ganon, and then pagdadalhin ko sa ibang pawn shop na ano is binibigyan na ng mababang appraisal. Yes. Ayun. So kailangan pag kay V, kailangan, since mataas naman kasi talaga yung uh, sanla, sanla sa kanila. Ayun. So abang-abang na lang po pag may, pag as in, gipit na gipit na gipit na gipit na ako na wala na akong pantubos, ganun, and then gusto kong i-let go or gusto kong ipalit sa ibang uh, jewelries, ayun. Punta tayo kay V. Kaya, yeah! Ayun lang, naisingit ko lang dito sa sanla update natin, which is uh, Cebuana, and dapat hindi ako nagbabanggit ng mga uh, pangalan ng ibang pawn shop kasi Cebuana lang ito. And yeah, that's it for today's vlog. Pa-comment down below kung uh, kumusta na rin yung sanla update nyo kay uh, Cebuana. Ayun, so yan lang yung ating sanla kasi yun nga, paulit-ulit na lang, parang sirang plaka, nagbabalik ako sa parang old na pag-vlog ko na pag, pag masaya ako or uh, nakuha ko yung tama is para akong sirang plaka na paulit-ulit yung sinasabi ko. Ayun, di ba? Ang daldal ko. Ayan, so yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. Feel free to comment down below again. Bye-bye and God bless.